Fyang Smith, game na game makipagkulitan sa mga barkada ni JM Ibarra. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga sa latest IG Live ni JM Ibarra ay game na game nga itong si Fyang Smith na makipagkulitan sa mga best friend at barkada ni JM Ibarra. At talaga namang ipilinex pa ni JM Ibarra itong si Fyang Smith sa kanya mga best friend at barkada na siya namang napasana all na lang itong mga friends ni JM Ibarra. At syempre, proud na proud naman itong si JM Ibarra kay Fyang Smith na napasabi pa itong talaga. Narito ang mga naturang IG Live ni JM Ibarra, ating panoorin.
Ang uwi niyo ba yun?
Ano?
Pero uwi niyo.
Secret?
Kanta ka, tol.
Ano?
Kanta ka.
Ano?
Kanta ka.
Di rinig?
Ay, wala na pala dyan.
Nasaan ako?
Oo, oh, hindi. Sabi ko kumanta ka. Kumanta ka, sabi ko. Magbibideo ko kayo sa atin.
Ako, may bayad yun eh.
<laughs> Laging ganyan. Ano kaya?
Grabe ka din.
Ganyan.
Yo, kumanta ka raw.
Eh,
Sino natira sa Agba?
Si Echo, si Jem, si Ariel, Pat. Mga laro ngayon bukas, pabagsakan.
Pabagsakan ba?
Sa gym.
Bakit may talo na kayo?
Wala pa.
Ba't pabagsakan?
Uy, hindi video call yan.
Live to ha.
Hindi video call yan. Ah, oo.
Tita.
Gabi po.
Hindi ata. Ay, oh, yan yan. Pero may girl. Pero na ito eh.
Ang Ate Jonah, ang habol. Shout out mo Ate Jonah.
Ha?
Shout out lang Ate Jonah.
Ha?
O, shout out daw Ate Jonah. Nasa comment.
Paano?
Shout out.
Ate Jonah?
Oo.
Ate Jonah!
<laughs> Sinigawan na eh.
Shout daw eh. Pakantayin mo si Fyang. Para bawal talaga.
Ganyan,
Huwag naman sana, no?
Lander, nasaan Lander? Sama ba? Wala ko manunod na live kanina. Nasa sa baba. Alis na si JM. Ah, ito nga. Kaya ako agad. Si Lander.
Ano?
Si Lander.
Nasa taas?
Si Maro. Sama mo rin. Si Maro tayo magkakasama.
Labas na ang buo.
<laughs> Si ano eh. Ano yung binili ko eh? Yan! Lasing ka na.
Paning natin.
Singer si Tita, singer. Kala ko eh, ano. Diretso ako sa inyo ay nasa Bicol ka naman.
Diretso saan? Sa...
Pag sa Sorsogon.
Ah,
Pumunta ka sa TikTok, may
punta ka dun.
Punta ka tayo.
Ako, JM. Oo. Parang bahay ko yan. Bahay mo nga ito.
Kaya ano na naman password niya?
Kuya Greg.
Greg.
Bad trip na naman si Commander. Natulog lang ako ah. Isa.
Oh, may bago na namang name itong si JM Ibarra kay Fyang Smith. Talagang mag-asawa feels na talaga itong JN Fyang dahil ang tawag ni JM Ibarra kay Fyang Smith ay Commander, di ba? Mrs. na Mrs. ang peg dito ni Fyang Smith. Talaga namang sobrang nakakaaliw at nakakakilig itong JN Fyang.
Kanina sanda lang ano.
Comment kayo na ano, nang gusto nyong kantahin ni Fyang. Yung title.
Alam ko
Ha?
Hinantay na daw ni Perdi. Ba't nasa baba na ba?
Ano?
Wala dito sa comment.
Oo nga, no, hindi ko lang naglulog.
Pare, miss you. Pare, miss na kita.
Sabay na miss. Kakanta yan guys, kakanta yan.
Pala type yan. Pero type ka.
<laughs> Lagyan mo ang all or nothing. Papakantahin natin. All or nothing.
All or nothing daw.
Mag-uusap kayo.
Eh, nandito na yung kapatid mo. Jem.
Ayun, ang aking kakambal. Yun! Yun! Walang comment dito.
Miss ka na daw, tol. Wala na daw siya tagapagtanggol.
Joke lang. Tuloy, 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 tuloy. Inom na ka tayo. Diyan tara mag-inom. Magkakap din pala ako. Magkakap rin ako kulay red.
Parang ipipikit na yan ah.
Like, tapay, di pa nakain. Di makakyat ay.
Doon sa ano.
Red dapat red. May red yan.
Wala akong comment guys. Wala akong mabasa. Hindi nagro-loading.
Eh, ayan na, ayan na.
Ah, yun na yun. Oh. Labit, labit.
Yan, yan, yan.
<laughs> Ano, pare? Napalakasan.
Yung ganyan, yung nakaganyan.
Bluetooth. Yeah. Ayun yung talaga.
Para lang, pare.
Tanggalin comment.
Tatanggal mo tayo. Kasi yung matay. Mabuhay, mabuhay.
Yan, yan.
Mag-end pa
Sa kanya na, te.
Uy, kagat labi.
Kagat labi, boy. Kagat labi.
Nakaputi, nakaputi din pati, nakaputi.
Sumakay ako sa jeepney.
Angat, angat din, angat.
Ikaw ang nakatabi.
Sabay pa yan.
Papayag ka nun, refill. Tinatawanan ka.
Wala na nga daw siyang kakampit.
Ang ganyan.
Oh,
Nagka-piyesta ng isang ilog, walang bubugbog dito.
ang makulit eh.
Covered, covered. Covered ko yung tomorrow.
Grabe na.
Good pala.
Pare, mag-hi ka muna.
Wisit.
Yun! Patay.
Sama, sa boy.
Shit. James Reid.
Kaya na kami, tol.
Bagat-bagat ka talaga.
Ariana Grande, fuck you.
Tara, mag-ina.
Mangga. Tara.
Palis nga ako.
Hindi sa akin, hindi sa akin. Hindi, hindi mangga.
Iwan mo natin ang bike.
Ba't ang sabi ka ba? Tara, para wala talaga na.
Ay, <laughs>
Sa igi pa rin ba?
Bakit? Bakit ka tumatawag?
Ha? Type 2.
Ah, live ba to? Sorry, kala ko video call lang eh.
Papatuloy.
Ah.
Kamukha ko na sana.
Ayun na. Sabi nga ganyan.
Magagaling si Jen, mama.
Gagayahin ka, gagayahin ka.
Gagayahin.
Yeah.
Gagayahin ako na.
Kaya natin sa Repel.
Idol ka talaga ni.
Tita.
Ay! Sure, sure.
Hindi nagkakalayo.
Hindi na iba.
Sabi ko, dito ba to? Ah, dito ba?
Tara, mag-inom na.
Kakanta pa eh. Uy, maganda na yung part na yung katay ko na kasi.
Uy, tuloy ba tayo?
Saan pabalik ka? Ah, ay, ganyan yun.
Exit ka na, boy, ah.
May kamukha ka, Repin.
Sino?
Si Boy Kana.
Ayun. Sino yun? Sino yun? Pogi, pogi. Nakakalitasan si JM.
Ano?
Tama, tama yung mga sa comment nalito. Nakakalitasan si JM.
Wala, hindi naglo-load sa akin yung comment. Naka-stuck. Last comment dito si The Only One Nelia.
Bumalik, bumalik sa'yo.
Sabi mo tayo.
Hindi ako nga, ata ko paalis.
Eh, maalis tayo eh.
Hindi ako.
Isang 1B lang yun, 1B.
Sana all. Sana all.
Yun! Yun!
Talaga.
Ayabang ka.
Uy! Ginagawa ko dyan? Kinain kayo dyan?
Ay sadyang mayabang, lalo na kung merong ipagyayabang, di ba? Talaga nga naman, iba nga naman talaga ang galawan ng may karapatan, di ba? Talaga naman. Real na real talaga itong JM Fyang. Sobrang nakakilig talaga naman, di ba?
Ginagawa ko dyan? Kinain kayo dyan?
Oh, kanta.
Hello, hello.
Kakanta na siya.
Kantahin mo. Ay, hindi pa pala. Ay, ay, ay. Kaya mo yun, nak.
Nakaputirit
Kaya mo yun.
Ito ka pare, sasunod.
Kaya mo yan. Sige.
Ah, ganito.
Macdi, babaero ka daw oh.
Kuya,
Ay, sorry, sorry.
oh, kampi kita.
Lamig no, nag-yelo na dyan.
Team.
Nalamig na ako dito eh. Katabi ko pa siya.
Ito na boses mo, pre.
Minsan lang.
Dati naman, hindi ka ganyan kapogi.
Oh, hindi naman
Lamig!
Ay,
One bar.
Oh,
Ay, katol. Magay ka naman.
Ito si JM. Ito si JM ayo.
Ina, ina. Bigay sa marunong. Huwag naman sana.
Bawal ka.
Huwag na tayo na.
Huwag naman sana, no?
Nagpapasikat siya. May pagpikit pa, nakakapikon. Ayoko na ipakita sa inyo. Naiirita lang ako.
Pogi naman. Yang!
Ah!
Andito rin si JMI.
Asaan?
Ayan o.
Ay! Yun sana.
Oo, magkatulad na magkatulad.
Charot, pre. Parang naririnig mo ako.
Sorry!
Makilig.
Nagpapasiklab siya, naka-live kasi.
Siyempre.
Gusto niya ma-edit siya ulit eh. Alam niya kung paano siya i-edit eh.
Eh. Kailangan. Mas malas.
Friends!
So, parang ikaw lang yun. Yeah.
Bakit niya ako?
Kakakilig.
Ano sinasabi ko?
Ito ko di ganyan ang
Wait,
Ang ganda ng voice ng
Ito kasama ni JM dyan.
family.
Saan?
Kasama si JM.
Balik 4,000 yun. Hirapan
Sayang. Sayang. Hindi, nakaano mo. Ano ba niya?
Tara, tara. Ingat, bro.
Naka-istorbo kayo.
Sige, pre. Wag, di ko man lang nagbabay ah. Wala na guys. Yun lang ang ayuda natin for tonight. Bye-bye.
Hey!
Oh.
Tuloy tayo.
Oo nga. Sige na guys. Out na rin ako.
O, di ba? Talaga nga namang sobrang nakaka-good vibes at nakakakilig ang naturang IG Live ni JM Ibarra. At eto pa, may bago na namang endearment call itong si JM Ibarra kay Fyang Smith na talaga namang mararamdaman mo ang mag-asawa feels dito kina JM Ibarra at Fyang Smith dahil ang kanilang bagong endearment call o bagong endearment call ni JM Ibarra kay Fyang Smith ay commander lang naman, di ba? Talaga nga namang mag-asawa feels ang ating naramdaman at kilig at kulitan. O siya siya mga madlang people, kung gusto niyo po maging updated sa mga latest update dito kina JM Ibarra, Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JM Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!